Mga kapobre, nandito na kami sa kila Kenneth. At ayan, nangumusta tayo. Ba't kinancel mo yung tawag ko?
Ay, si ano, si Jamila.
Ba't anong ginagawa niya sa cellphone mo?
Naglalaro.
Ah, <laughs> nagulat ako. Cancel ng cancel eh.
Tinanong ko siya kung ano, kung tuma may tumawag ba.
Kung, ah,
Sabi niya wala.
Hello.
ala ka. Uh, dito na kami.
Nakita mo kami, nakita.
Oo, nandun kasi ako ano, umuupo sa bike ng ano, nung bata.
Mabuti nakita mo kami.
Oo, nakita kita eh.
Oh, hindi pa rin tapos ito, ang ano, hindi pa rin makadaan doon, no?
Tapos, hindi pa po.
Diretso na sana kami sa bahay ninyo eh.
Oo.
Paano yan? Pag natapos yan, may li- saan kayo lilipat? Sila lola mo, saan maglilipat?
Sa ano yata po, sa ano, sa pabahay po, sa ano, Tigayon.
Ah, binigyan kayo doon.
Opo.
Ay, very good. Oh, lahat ng mga maapektuhan dito, mayroon siguro, no?
Opo.
By the way, kumusta ang pag-aral mo?
Okay naman po.
Uh-huh. Nanood ka ng YouTube natin?
Minsan po.
Saan ako ngayon galing?
Ay, di ko po alam. <laughs>
<laughs> Hindi ka nanood.
Hindi po. Hindi ba, hindi po ano lagi.
Sige. Ah, ah, ano napanood mo nung nakaraan?
Yung ano nga po yun. Yung ano, yung nag-video ka po, tapos ano, sa an- iba kang ano, lugar.
Saan?
Yung ano, ay, TikTok pala yun.
Sa TikTok.
<laughs> Oo.
Oh, hindi ka nanood ano?
Yung ano, tang yung radyo po.
Ha?
Yung radyo. Yung binilad mo yung ano, yung battery.
Ah, sa Facebook. Yung battery. Ah, very good. Nanood.
<laughs>
<laughs> Di ba ganun man tayo dati? Pagka mahina ang battery binibilad para daw mag-charge.
Opo. Oo.
Uh, nanood ka pala. Sa Mindoro ako galing.
Ah, oo.
Uh, may project kasi doon ng ano, pabahay. Yung mga sponsor natin.
Mm.
Mm. Kaya minisis kita Sabado ngayon ay babalik din ako Mindoro.
Opo.
So okay naman ang pag-aaral mo.
Opo, okay naman po.
Ay, very good. Ibigay namin yung allowance mo eh. Ah, ay sorry. Um, galing ito kay Ate Gloria. O si Ate Gloria. 'Di ba palagi si Ate Gloria naga ano, naga nagapadala sa inyo buwan-buwan gid, no?
Opo. Opo.
Hmm. Kumusta si Jamila?
Si Jamila po, okay naman po siya.
Laro-laro.
Oo.
Ah, hindi, kuhan ka?
Hmm. Ha?
Hindi, ano ang tawag dito?
Kinakancel ang tawag ko.
<laughs>
Sabi ko ito talaga si Kenneth, ito na naman.
<laughs>
Sabi ko papuntahin ako tapos mamaya hindi na naman tayo sisiputin ito.
Sagot.
Hmm, hindi, hindi nagasagot mga limang beses siguro.
Uh,
Wala.
Sabi, kring, tit, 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 tit.
cancel.
<coughs>
Uy, siguro ano, naka Yung ano kasi yung sa cellphone 'pag naglalaro may ano parang may parang may game space tapos may nakalagay dun na ano, block yung call, siguro po gano'n.
Ah. Ah, oo. At kaya naka-auto block ang call.
Opo, siguro po. Kaya nung 'pag yung tinanong ko siya wala naman daw.
Yun ay tama yun. Oo. Kasi pag pag nagi-game ka sa cellphone, pwede mong pindutin yung tinatawag na ano, parang game booster na ginablock lahat ng mga calls, et cetera.
Opo. Oo, parang gano'n. Mm, para hindi mag-lag.
Hmm, ganyan ang ginagawa ko pagka may live coverage ng mga yung mga yung mga coverage ng pa-fiesta, mga ganyan, live coverage ng mga balita. Ino-off ko yung tawag kasi pag may tumawag, eh, ang network kasi sa atin eh, yung Smart at saka Globe. Pagka may tumawag, nawawala automatic yung data signal.
Opo, yung opo.
O, matagal mag-reconnect, ganun ang ano ko, ganun din ang experience ko. Oh, ganun pala ang dapat gawin ko rin.
<chuckles>
Kasi ang sa akin, ang call ko lang ang naka-off eh pag naka-ano. So dapat yung game booster ang gagamitin ko. Paano ba yan dito sa cellphone ko? Iba-iba siguro ang feature niya, no?
Oh.
Do not disturb lang nakalagay sa akin pero naga-call pa rin pala, nawawala pa rin yung signal ko eh. Last time na may coverage kami, nawala yung signal. Ganun pala. Kumusta ikaw?
Okey naman po, ako.
Si Kuya Arnel lang natanong. <laughs> Joke lang.
Cancel pa rin?
<laughs> Ito si Kuya Arnel. Dalawa lang kami ay busy si Ate Prissy mo eh.
May
May pasyente, si tatay niya eh pabalik-balik sa I C U ba. Hmm.
si Renz kasi may kuwan eh.
Si Renz may absent, si Renz naman ay absent.
Daming kuwan eh. Daming activity. May kuwan siya din. Commitment.
May, may commitment, meron silang party yata or ano, family event. Yan, ganun ba. So ako rin ang mag-cameraman. Pag sa Mindoro, ako lang isa magpunta. Mahal ang pagtawid ng sakyanan, no?
Mm.
Mamasahe pa kami, ang dami namin, di eh, ano na lang.
Helicopter.
Eh, helicopter na lang. May, may walis ka, Janet, na ano, yung paggaling dito eh, parang helicopter ang gawin natin. Meron ka dyan?
Wala wala.
Wala ba?
<laughs> Tawas ganyan.
Hmm. Baka busy ka na. Baka ikaw yung naglalaro doon, cellphone mo.
Hindi po, ano, na nandun na po ako naka nakaupo tapos nakatulala tapos pagtingin
Oo. Ah, nakatulala ka. Bakit ano?
Bakit?
pagtingin ko dito ano, uy, nandun na pala sila.
Oo.
Tapos pinuntahan ko si Jamila tapos tinanong ko siya kung may tumawag, sabi niya wala.
Oo. Mm. Oh, sabi niya, wala.
Uh, <laughs> Nagtaka nga kami ba't kinakancel?
Ah. <laughs> Ayos batang ito ah. Oo, naka-auto yun. Naka-auto block pala pagka ganyan. Mm.
Okay, at least okay man ikaw.
Opo.
Bakit nakatulala?
Bakit, pero bakit, yun tama, ano, tama Manong Arnel na tanong mo. O sagutin mo si Kuya Arnel mo, bakit ka natulala?
Uh,
Ano kasi walang magawa.
Mm, problema sa pag-ibig o ano?
ah.
Wala.
Wala naman.
Wala.
Ah, pag-aaral, wala namang problema.
Basta kada lipad lang dyan ng eroplano, salot ka.
Ay, kaya pala nakatunga nga siya. Yun pala, may eroplanong gadagadaan dito.
Mahal, uh, lipad.
Yan oh, katulad niya no, Air Asia oh.
Uh,
Galupad siya bala no. Sipon dako dako nga pispis no. Galupad siya.
uh, salsalon.
Mm. Salsalo nagalupad. Kon sa barko pa, ano ni nga klase nga salsalo ni nagalutaw.
Lutaw man.
Mm, te damo damo nagaagi din nga mga truck oh.
Yeah.
Mm. Okay, sige. Sabi ni Kinito sa isip-isip niya siguro, dami kwento, tagal bigay allowance. <laughs> Magkano ito?
Eh, si Kan, si Atan, kumusta yan?
Oh, yun, sagutin mo si Kuya Arnel mo.
Ito mo sa ano sa nandun po siya sa ano sa bahay.
Hindi na mag-uwi ng gabi?
Ah.
Ano yun, hindi naman na po.
Oo, madaling
Ano?
Ah, umaga.
araw na.
Umaga na.
<laughs>
<laughs>
Ano, nag-aayos ng ano ng uh, kanyang ano bike.
Bike. Ah, okay na. Okay na, mabait na rin siguro.
Mm, okay lang yan. Basta wag lang mag-uwi ng gabi, ng gabing-gabi na.
Mm. Uh, kasi may
Sabihin mo pagkapasaway, madaling araw ka na umuwi.
umaga na.
Umaga na. Ay, nako. O siya, sige. Ang padala ni ni Ate Gloria ay four thousand three hundred fifteen. Ang ginawa ko na itong ano, four thousand five hundred. Ha?
Opo.
Para hindi ka matulala.
O sige. O. one thousand, two thousand, three, uh, four, at five. Ayan. O siya. Anong message mo kay ano, kay Ate, kay Ate uh, Gloria?
Maraming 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 salamat po Ate Gloria sa patuloy pong pagsuporta sa aming magkakapatid po.
Mm.
And God bless po sa inyo and thank you, thank you po talaga.
Ayun. Okay, sige. Kung pwede lang kami makadaan dyan eh.
Mm.
Pero update mo kami ha kung maglipat na kayong bahay para alam namin kung saan kayo puntahan.
Opo.
Oo, oh, baka cancel ka na naman ni Jamila.
Baka i-cancel ako ni Jamila eh.
<laughs> Baka si Jamila.
Ay Jamila, kung nanood ka, nag, mag-game-game nga hindi nanood sa akin. Nagagastos rin ng load yun ha.
Cancel, cancel ka.
<laughs> Manood rin kayo sa amin ha.
Opo.
Para kung at the same time natutulungan namin kayo, matulungan din ninyo kami na maipagpatuloy ang aming pagbablog.
Opo.
Isa na pala kayo ng bike ni Atan.
Mm.
Okay na yan.
Oo.
Para, ayun na.
Tag-isa sila. Oo. Sige, kung may nanood sa atin, di siyempre may paggastos din tayo, may itong pagpunta namin dito, nag, nag, nagagamit din tayo ng gas ba, ng transportation. Malaking tulong yun yung mga panunood ninyo. Kaya salamat tayo sa kay Ate Gloria. Thank you very much sa pagsuporta sa mga batang ito at uh, naging tulay ang programa sa sa iyong pagtulong uh, sa kanila.
So tala, ilista mo, Kenneth, yung mga nagatulong sa inyo, tapos ipanalangin mo. Alam mo, maraming mga challenge ang dumarating sa buhay ng mga tao. Yung hindi natin alam yung mga pinagdadaanan din ng mga sponsor natin. Mayroon nagsishare sa akin about sa buhay rin nila. So talagang kaya na-realize ko na itong mga tumutulong sa atin na ito, talagang may mga pinagdadaanan dito sa buhay, no? May mga hindi man kasi ang ang buhay natin sa mundo ay hindi man niya nga puro lang nasa itaas ka eh. May time nga uh, mababa ka rin, mga ganyan ba? So may mga problema rin dumarating sa kanila, pero pina-priority nila kayo, kapatid. So kaya panalangin na maging okay lang palagi sila. Ha?
Opo.
Ilista mo yan at uh, ipanalangin mo. Panoorin mo yung video mamaya, hindi mo alam yung ibang mga sino mga tumutulong sa inyo.
Si ano po, si Ate Gloria, sila Ate Ninetan, si si Sarah, si Ate Sarah, si ano, Sarah White, <laughs> ano po yun?
Ayan. Oo. Aha.
Bright man.
Bright man. Ah, si
Bright man pala. Si Sir Rodolfo, tsaka
Oh. May isa pa.
si Ma'am Adilay,
Sino nagpaaral kay ah, ma- Ma'am ano, Ma'am ano?
Adilay, Ibaloy ng Adilay.
Ah, Ibaloy ng Adelaide. Ayun. Ayan, sige, panalangin palagi yan ha.
Opo.
Sila. Oo. Siya, sige. Babay na tayo. Bye-bye mga kapobre. Yan ang pag-uusap-usap namin dito ni Kenneth.
<laughs>
Wala kang bakasyon?
Wala po.
Ah, kala ko bakasyon. Sama ka sa amin?
Ano po?
Paminduro?
Sa ano po kasi ano, uh, yung sa bakasyon po kasi may ano po kasi kami.
<laughs> Hmm. Oh.
Ano nga tawag doon? Practicum.
Ah, may practicum na kayo agad?
Opo.
Hmm, ganun ba? O, oh, siya, sige, pagbutihin ha, pati ang pagbabudget mo ha.
Kaya wala po kami ano bakasyon. Opo.
Okay, sige. Mga kapobre, salamat po. Salamat sa inyong panonood. Ate Gloria, thank you very much po. Magandang hapon sa inyo. Eh, diretso na tayo, dalhin na si Kenneth. Ang bike niya, dyan na. Hmm. Yan yung bike mo pala eh.
No.
O siya, sige.
Mm.
Ayan. Maraming salamat, shoutout kay Bilya Buday at uh, sa lahat ng mga mensahe, maraming salamat. Uh, Hajerelo Barira, Ate Esther Ryan, at Kapobreng Katanos Remy.